Maynila, Mayor Isko Moreno Domagoso.
At syempre kasama ng ating Vice Mayor
Atienza, at kasama ating puting Congressman, Mayor Isko Moreno Domagoso.
Vice Mayor G. Atienza.
At Congressman Irwin Tieng.
Huwag ako ng upuan. Sama ko upuan.
Ayan, syempre, kasama rin nila ang isa sa ating masisipag na konsehal.
Konsehal Attorney JB Hizon. Palakpakan po natin. Nandiyan din po, Konsehal Monty Blanco, Konsehal Solomon Ignacio, Konsehal Che Borromeo, at Konsehal Robbie Espiritu. Sa dakong ito, tayo po ay magsisimula na para sa ating programa at para naman bumati sa ating lahat here inside. Palakpakan natin ang napakaganda, napaka-sexy at palakpakan natin, Vice Mayor Chi Atienza!
Magandang umaga. Kamusta po kayo? Pero bago ang lahat, babati muna ako sa ating mahal na alkalde na si Yorme Isko Moreno Domagoso. Palakpakan muna. Ang aking kaibigan at tinatawag ko aking kapatid na si Congressman Irwin Tieng, na siyang talagang gumawa ng paraan para maging posible itong araw na ito para sa inyo. At si Denver J. De La Fuente, ang head ng MSWD. Alam niyo, sa Lola, ang mga chairman pala na nandito ngayon, si Chairman De Leon, Chairman Sia, Chairman Gavino, Chairman Bonnie. Para po sa inyo lahat, naniniwala ako ang araw na ito ay isang blessing sa inyo dahil kayo ay makakatanggap ng pera. Pero isang hiling ang gusto ko sana hingin sa inyo, na sana pag-abot sa inyo na ibibigay na AKAP, sana huwag niyo unahin ang inyong kilay. <laughs> Sana'y gamitin niyo ito para maging dakilang puhunan na siyang mapapalago niyo, na siyang tutulong sa buhay ninyo at sa buhay ng inyong mga pamilya. Hindi niyo kailangan ng malaking pera para mag-umpisa ng negosyo. Minsan kailangan niyo lang isipin kung ano ang kakayanan niyo na kaya niyo umpisahan ngayon pagtanggap niyo nito. Dahil naniniwala po ako na nasa kamay ninyo ang pag-asa na maitaas ang antas ng pamumuhay ninyo. Narito ang gobyerno kasama ng national government at local government unit na siyang tutulong at magbibigay ng oportunidad para magkaroon kayo ng oportunidad na lumago pa. Pero sana gamitin niyo ito ng tama. Anyway, hindi ko na po hahabaan ang aking sasabihin. Alam ko excited na excited kayo makarinig mula sa ating nagmamahal na alkalde at ang ating congressman. Pero gusto ko lang na maalala niyo na mahal, na mahal, na mahal ko po kayo. Maraming salamat.
Maraming maraming salamat, Vice Mayor Chi Atienza. At syempre, para magbigay ng mensahe sa ating lahat, para palakpakan natin, Konsehal Attorney JB Hizon.
Nagulat po ako na magsasalita po ako na unang sa lahat. Nais ko pasalamatan ang ating Congressman Irwin Tieng, ang ating Vice Mayor Chia Chen, sa ating Lord Isko Moreno Domagoso, dito po sa programa natin ito. Alam natin po natin, mahirap po ang buhay ngayong mga panahon ito. Kaya naniniwala po ako, kahit maliit po na halaga ang iabot po ng gobyerno sa inyo ngayon ay malaking-malaking tulong po ito sa mga iba pong mga kasamahan natin dito. Kaya akala po ba, palakpakan po natin ang rason kung bakit po tayo nagtitipon ngayon dito. Thank you very much po. At sa pagpapatuloy po sa konseho po ng Lungsod ng Maynila, sa pangunguna po ng ating Majority Floor Leader, Konsehal Connie Paco, at yung mga konsehal sa Sipon Distrito, kung ano po makakatulong sa inyo lahat, huwag po kayo mag-alala. Iba na po ang gobyerno ng Lungsod ng Maynila. Maraming maraming salamat po.
Maraming maraming salamat, Konsehal Attorney JB Hizon. At susunod po magbibigay ng mensahe sa ating, palakpakan natin, Congressman Irwin Tieng.
Magandang umaga po sa inyo lahat at babatiin ko po ang aking kaibigan si Atty. J.B. Hizon, councilor natin, ang ating Vice Mayor Chi Atienza, and of course, ang dahilan kung bakit nandito tayo ngayong araw, ang ating Mayor, Mayor Isko Moreno Domagoso. At binabati ko po lahat ng ating mga barangay chairman nandito at lahat ng ating mga kabarangay. Ito po ay isang programa ng ating national government para makatulong po sa inyong lahat. So, ito po ay dumaan through sa ating lokal na pamahalaan. Kaya gusto ko rin magpasalamat kay Director Jay. De La Fuente Director Jay, sa pangangasiwa ng lahat. So, ako naman po, kagaya naman po ng sinasabi sa atin ng ating Yorme Isko Moreno Domagoso, kunin mo lahat ng kaya mo makuha na programa sa national government para makababa makatulong. So, yun na lang po siguro masasabi ko. Sana po pangalagaan niyo itong makukuha ninyo ngayon. At susubukan pa po natin, pipilitin pa po natin makakuha ng mas marami pang mga proyekto sa national government para mababa at makatulong po sa inyo lahat. So, maraming maraming salamat po at magandang umaga po sa inyo.
Maraming salamat po, Congressman Irwin Tieng. At maraming salamat po, Chief Cherry Alvarez, ma'am. Salamat po sa inyo. At ngayon po, para po sa umagang ito, ibinibigay ko po sa inyo, sa umagang ito, ang tao po na tunay na nagmamalasakit at nagmamahal sa lungsod ng Maynila, Yorme Isko Moreno.
Maupo kayo. Magandang umaga. Good morning. Una, salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos, kahit na tukod na tukod na ang buhay natin, hirap na hirap tayo, salamat sa Diyos, buhay tayong lahat. Sabihin, nakararaos pa. And life must go on. Kahit na anong pagsubok, hirap natin kinakaharap. Totoo yung tagubilin ko. Mapakakampi, mapahindi, basta hinalal kayo ng bayan, sabi ko dyan sa mga national government, galingan ninyo, makapagtagisan kayo ng galing, at kumuha kayo ng resources sa national government at dalhin ninyo sa inyong distrito. Because at the end of the day, taong bayan ang makikinabang. Kaya ngayon ay nais ko nga pasalamatan unang-una yung effort na ginawa ni Congressman Irwin Tieng.
Na kung saan yung mga tagubilin natin o siya namang kanyang ginagampanan. Kaya bilang patunay sa puso at isipan nyo, sa akin, ang halalan natapos nung Mayo. May desisyon na ang tao. That's why we have to do what we have to do para sa ating mga kani-kaniyang nasasakupan. And we can work together. Kaya ulitin ko, oh, maraming salamat, Congressman Erwin. Sino ba ang mga lolo't lola ko rito? Kaya mga pinakamamahal kong mga senior citizen. Nakuha niyo ba yung gatas? Oh. Dumating na yung mga cake. Nag-uumpisa na rin. Antabayan niyo, baka susunod, allowance naman. Wala tayo kapera-pera, pero katulad na nasabi ko na kanina, na pauna ko na, no matter what, gagawa ako ng paraan, maitawid natin, mairaos natin ang pangangailangan natin dito sa lungsod ng Maynila. Nagbabalikan na ang mga gamot sa ospital, sa health center. Nagbabalikan na at nagagamit na ang mga ekwipo o gamit sa ospital. MRI machine, CT scan machine, mammogram, ultrasound. Ngayon, may bago pa tayo. Sino ba sa inyo maraming minahal? Taas ang kamay. Kasi baka barado na puso nyo. Oh. Meron na tayo, binuksan na natin sa ospital ng Maynila, Cath Lab. Yorme, ano yung Cath Lab? Yan ba'y para sa pusa? Hindi ho. Yan yung pang-angiogram. Mahal ba angiogram? Sobrang mahal. Eh yung angioplasty, mahal?
Nuknukan ng mahal. Ang angiogram, 30, 50, 80,000. Isang diagnose. Pag na-angioplasty ka pa, later on, magkakaroon tayo, magkano babayaran? 300,000, 500,000, minsan 1 million. Kaya yung ibang kababayan natin, namamatay na lang. Kasi imbis na gastusin niya para sa buhay niya, hindi niya nagagastusin dala ng pagmamahal niya sa pamilya niya. Itatabi na lang niya para sa pamilya. And before you know it, inatake na sa puso yung may sakit. Ganyan kalungkot ang buhay. Kaya kung bakit, yung mga makina na yan, yung mga makina na yan, pinuhunanan natin yan dahil gusto ko magkaroon ng pantay na laban. Ulitin ko ha, pantay na laban. Hindi ko garantiya na kaya kitang buhayin. Hindi ko garantiyang mabubuhay ka. Diyos lang ang nakakaalam nun. Pero yung nakakamit ng mayaman na mga gamit ay kailangan makamit din ng ordinaryong tao sa lungsod ng Maynila. Equal opportunity, equal chance. Yun ang pangarap ko sa inyo. Kaya yung mga nababalitaan nyo dyan sa St. Luke's, sa Makati Medical Center, yung mga mamahaling ospital, lahat yan, meron tayo sa lungsod ng Maynila. Hindi ko pera yun. Pera nyo yun. Inutang ko yun eh. O, ngayon, matangos ang ilong ko, katulad na nasabi ko na nung mga nakaraang buwan, noong hindi pa tayo mayor. At least, makapaglalakad ako sa mansulok ng lungsod ng Maynila. At least masasabi ko man lang sa bawat masasalubong ko o yung inutang ko, nagagamit nyo at magagamit ninyo. Mapakinabangan ng taong bayan. Kaya mga nanay ko, mga tatay ko, I love you. Pasensya na mga bata, ha? Oo. Paborito ko yung mga nanay, tatay, lolo't lola ninyo. Oh, medyo priority ko yan. Talaga. Mahirap magkasakit. Mahirap ka na. May sakit ka pa. Oh, para kang pinagtatakluban ng mundo. But rest assured, gipit man tayo, hirap man tayo sa iniwang responsibilidad sa akin ng mga nagdaan, huwag kayong mag-alala. Sanay ako ng wala.
Tandaan ninyo, galing ako sa wala. Nakaraos tayo. Kaya iraraos ko din kayo, mga batang Maynila. Of course, hindi ko naman magagawa yan. Kailangan ko ng katulong. Itong aking vice mayor. Magaling, maganda, may asim pa. Andito ang ating konsehal, Attorney JB Hison. At pwede ba makisuyo yung mga lagi ko napupuyat na staff? Ha? Palakpakan nyo naman yung ating MSW. Yung kanilang direktor, si Jay De La Fuente. DSWD, palakpakan natin sila. Pero ito huwag natin kakalimutan. Ha? Sabi ko sa inyo, walang kulay sa akin ng politika kapag nahalal ka na. Kasi pag nahalal ka na, obligasyon mo na sa taong bayan, hindi sa politiko. Tama, mali? Oh. Ito, kaya tayo nagsasama-sama, DSWD, MSWD, lokal na pamahalaan, Kongreso. Kaya tayo nagkikita-kita dito dahil ito programa ng Pangulo ng Bansa. At ang kasalukuyang Pangulo ng Bansa ay si Pangulong Bongbong Marcos. Kaya kahit wala siya rito, ha, mano ba namang palakpakan natin at mapakita man lang natin sa kanya ang pasasalamat natin. Madalas natin kasi makaligtan yun, dala ng, siyempre, kung sino ang nakikita nyo sa harapan, yan ang tumulong sa akin. Yan ang tumulong sa akin. Pero sa totoo po, I always wanted to give due credit. Yun ang importante. Kami dito, papel kami rito. Papel de hapon lang kami dito. Ibinagsak sa lokal, through Congressman Irwin Tieng, from National Office of the President to Congress, Congress to local government. Ano sabi ko kay Jay? Implement nyo kagad yan. Kakailanganin ng utaw yan sapi. Sa hirap ng buhay ngayon. Oh. Kaya, tulong-tulong. Isang buong ecosystem. But I don't want to forget somebody which I believe doing their job. If they are doing their job, oh, ano ba naman yung, oh, thank you, oh, Mr. President, thank you very much sa inyo natulungan itong mga taga Maynila. Wala naman siguro mawawala. Tama ba?
O, yun ang importante sa ating mga mamamayan. O ngayon naman, o siyempre, kayo'y tinutulungan dahil kayo'y kapos, kinapos. O bibigyan ko kayo ng tip. Ito, nangyari na. Nung pandemya, di ba, nagbibigay ako ng 1,000. Di ba? Alala niyo yung pandemya. Bukod pa doon sa buwan-buwan, meron tayong bibigyan ko kayo ng tip, ha? May isang tao, mag-asawa, nabigyan ng 1,000 nung pandemya. Ang ginawa niya, nagluto siya ng ulam. Yung ulam, binenta niya sa kapitbahay niya. Ngayon, malaki na yung negosyo niya doon sa Tondo, Maynila. Nangyari. Posible pala. O kayo, kung kayo may matatanggap, katulad ng sinabi ni Congressman Irwin Tieng, ingatan ninyo. Katulad ng sinabi ni Vice Mayor, ingatan ninyo. Baka makadilihensya rin kayo ng hanap buhay. Kasi sayang naman. Para-paraan lang yan. Pero magkaganon man, ngayong araw na ito, masaya kami, kahit papaano, makahinga kayo ng kaunti. Oh. Maraming salamat sa inyo, ha, sa pagkakataong binigay ninyo sa akin. O, bilang sukli sa bawat isa sa inyo, huwag kayong mag-alala. Pipilitin ko laging magbuti. Pipilitin ko maging episyente ang inyong pamahalaang lungsod ng Maynila. Magsisipag po ako. Sisinupin ko ang bawat sentimo at pipilitin ko ito'y magamit ng tao through services and all other things. So sa inyo, mga nanay ko, mga tatay ko, mga ate, kuya, tol, sis, mga batang Maynila, magandang araw sa inyo. Nawa, gabayan kayo ng Panginoon. Pag-uwi ninyo, ligtas kayo makauwi. Lahat ng nandito, wish ko, pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Maraming salamat. Manila! God first. Thank you.
Ayan, muli po ang ating mahal na alkalde, Honorable Mayor Francisco Isko Moreno Domagoso.
At syempre kasama ang ating Vice Mayor Chi Atienza at Congressman Irwin Tieng at Attorney JB Hizon. Ngayon po tayo mag-picture taking kasama po ang ating mga kasamahan. Ayan po, picture taking na po tayo kasama si Mayor Isko Moreno Domagoso, Congressman Irwin Tieng, Vice Mayor Chi Atienza, at Congressman Attorney JB Hizon.
At syempre, sisimulan na po natin. At syempre, sisimulan na po natin ang pamamahagi ng AKAP.